Umarangkada na ngayong araw ang ikaapat na pagdinig ng House Tri-Committee kaugnay ng paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa social media. Dumalo sa pagdinig ang mga kinatawan ng Meta kung saan ipinaliwanag nila ang mekanismong ginagawa laban sa fake news. Alamin natin ang mga detalye kay Earl Tobias, live mula sa Batasang Pambansa. Earl?
Princess, kasunod nga ng pag-i-issue ng House Tri-Committee ng Show Cause Order sa Facebook Philippines, humarap naman ngayong araw sa pagdinig ang mga representante ng Meta para sa patuloy pa ring investigasyon ng komite kontra fake news. Sabi ng Meta, gumagana raw ang kanilang mga mekanismo para i-flag ang mga content na naglalaman ng mapanira at peking impormasyon at tineterminate din daw nila ang mga accounts na sangkot dito. Pero nausisa ni One Rider Party List at abogado ring si Rodge Gutierrez ang sinabi ng Meta na hindi pala ang Facebook Philippines ang direktang nagmumonitor ng mga fake news, kundi ang kumpanyang Meta na nakabase sa labas ng bansa.
It doesn't skirt the issue for us that there is no baseline legal responsibility within the Philippines. There is no Meta-affiliated entity within the Philippines. And that's what I believe makes it hard.
Sabi naman ng Meta, yan nga raw ang dahilan kung bakit nakikipagtulungan sila sa mga third-party fact-checkers na sa Pilipinas nakabase para ito ang manguna sa pagtutukoy kung ano ang tama o peking balita. Pero mariing tanong ni Representative Romeo Acop, bakit lumalabas daw na parang walang malinaw na pananagutan ang Meta sa mga nakakalusot na mapanirang content sa kanilang platforms?
My question is, would you bear some responsibility for what is shared and posted in your platforms? Yes or no? It's a very simple question.
Depensa naman ng Meta.
Our responsibility is to make sure that we are doing the best we can to balance between voice and safety. Okay. And a question that I think the user bears the responsibility for what they post on our platform.
Princess, pinangako naman ng Meta na papaigtingin pa nga raw nila itong kanilang kolaborasyon kabilang ang mga Philippine authorities para naman mas mapaigting pa itong pagbabantay kontra fake news. Kabilang na nga rin dyan itong kamakailan lang na na-flag na gawa ng isang pro-Duterte vlogger na fake news tungkol sa West Philippine Sea. Base rin kayo sa pagdinig, ang mga fake news tungkol sa West Philippine Sea issue ay nagdudulot lalo ng mas critical nating defense security sa bansa. Mula dito sa Kamara, balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.